Mas mahigpit ang pagbabantay ng Comelec ngayong simula na ang pangangampanya ng mga kandidato. Tiniyak naman ng P N P na paigtingin pa ang seguridad para sa kaayusan ng kampanya. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Kahit maulan ang panahon ngayong araw, maagang nagbahay-bahay para mangampanya ang ilang kandidato ngayong pagsisimula ng campaign period para sa barangay at S K elections. Kanya-kanyang kabit din ng poster ang mga ito sa tulong ng kanilang mga supporter. Sampung araw tatagal ang campaign period o hanggang October twenty-eight, dalawang araw bago ang mismong eleksyon. Nagpaalala naman ang Comelec na mahigpit nilang tututukan ang pangampanya ng mga kandidato para matiyak na sumusunod sila sa itinakdang regulasyon.
Kapag kayo po ay nahulihan namin na lumalabag sa campaign rules, mauwi po ito sa pagsasampa namin ng kaso na petition for disqualification at pati na rin po ang election offense na isang criminal case po.
Babaklasin din ng Comelec ang mga campaign poster na wala sa common area o hindi sumusunod sa tamang sukat. forty-two thousand na posisyon ang paglalaban-labanan sa punong barangay, habang two hundred ninety-four thousand sa kagawad. Ganito rin ang bilang sa S K chairman at members. Paigtingin naman ng Philippine National Police sa mga election checkpoint kasabay ng campaign period at habang mas papalapit ang eleksyon, maximum tolerance ang ipatutupad ng P N P sa implementasyon ng campaign rules.
Kung may mga maoobserbahan po silang mga mga illegal campaigning po on the part of the mga candidates po, ang instruction po doon ay i- i-document po at ipagbigay alam po sa Comelec. Ang Comelec uh, through their uh, uh, local election officers po ang may uh, karapatan po para mag-send po ng notice doon po sa mga kandidatong mag-violate po doon sa mga campaign na campaign na election na guidelines po. At uh, once uh, sila po ay mapapadalhan po ng notice, ay uh, susunod po doon yung pag-i-issue po ng show cause order. Basta on the part of the P N P po, being one of the deputized uh, agency po ng uh, Comelec po, ay uh, tutulong po tayo sa Comelec para i-enforce po yung mga ipinalabas po nilang guidelines and resolution pertaining po dito po sa mga tinatawag po nating mga election offenses po.
Nakahanda namang magbigay ng seguridad ng P N P pero limitado lamang ito sa ruta at venue ng kampanya para mapanatili ang kaayusan at hindi sa partikular na kandidato.
Pagka mga ganito pong mga campaign sorties po ay hindi po po pwedeng uh, sumama po ang uh, P N P dahil uh, alam po natin we should be a non-partisan entity po. However, may mga cases po na kung sakasakaling hihilingin po ng sino man pong uh, uh, kandidato na sila ay masecure because there are uh, perceived threats against their life, then they have to course through their request pa rin po sa Comelec.
one hundred eighty-seven thousand na kapulisan ang ide-deploy para sa B S K E kung saan manatili ang heightened alert hanggang sa undas. Umabot naman na sa labing walo ang validated election-related incidents. Mga kaso ng shooting incident, kidnapping, grave threat, paglabag sa gun ban at armed encounter.
Naitala lamang ito sa Calabarzon, Bicol Region, Bangsamoro Region, ilan pang bahagi ng Mindanao, ilang rehiyon sa Visayas at Ilocos Region. Patrick De Jesus para sa Bayan.